Bilang suporta sa pagdiriwang ng Pride Month, binuksan ng Metropolitan Manila Development Authority ang kanilang symbolic footbridge at crosswalk sa tapat ng kanilang tanggapan sa Barangay Ugong, dyan po yan sa Pasig City. Pinangunahan mismo ni MMDA Chairman Attorney Romando Artes at Pasig City Lone District Representative Roman Romulo ang ribbon cutting ceremony. Kasabay nito, tiniyak ni Artes na walang diskriminasyon sa kanilang tanggapan at mataas ang kanilang respeto sa mga miyembro ng LGBTQIA+. Bukod dito, itinayo ang footbridge para makaiwas ang publiko sa disgrasya tuwing tatawid sa kalsada.
Opo, ito po ay aming itinayo bilang alam naman po natin pag tumatawid po ang mga ating mga kababayan, nakakapagpabagal din po siya sa daloy ng traffic. So kaya po minabuti namin maglagay dito mismo in preparation na rin kasi magkakaroon po ng biyahe ng pampublikong transportasyon dito, yung modern jeep po.